Hello mga ka-heart! For today's video ay pupunta muna kami ng partner ko sa City of Ormoc magpasyal-pasyal din, charis. Pero bago ang lahat, mag-withdraw muna kami ng 1 million. O, di ba? Sumiga ang mata mo, di ba tayo? Nag-withdraw lang kami guys ng kunti lang naman at maraming salamat po sa mga nag-support namin sa TikTok kasi kung wala sila hindi kami makaka-withdraw dito guys. Maraming na-prank guys sa Facebook kasi in-upload ko to dahil daw nakasahod na kami sa Facebook. It's a prank, hindi iyon sahod dito sa Facebook kasi wala pa kami. Ang totoo diyan, wala pa kaming sahod sa Facebook page talaga. Nag-withdraw lang kami yung sa TikTok lang po ito mga ka-heart, sa mga nagbigay ng mga gift. Ito na po ang inyong mga binigay mga ka-heart. Maraming salamat. Gagamitin po namin ito guys kasi bibili kami ng higaan or yung malambot, medyo malambot naman sa paghiga, charis. Kasi matagal na rin kami guys na nagplano nga bibili ng foam. So ayan, pagkatapos namin mag-withdraw ng 1 million. Just sana all 1 million. Nagbaklay-baklay kami guys at nakita namin yung Jollibee guys. Sana kakain sana kami pero kaso nga lang kulang sa budget. Wala, hindi kasama si Jollibee sa aming budget. At saka ito guys, pumasok kami sa The One Department Store. At ito na nga, namili na kami sa pinaka mura. <laughs> Pinakamurang foam guys kasi temporary lang sa ngayon. Ang importante hindi na masakit sa likod kasi yung aming hinigaan, yung banig lang po, yung banig na hinati lang yung matagal niyo. At bumili din ako ng mantel para sa aming lagayan ng plato kasi sira na yung lagayan namin ng plato, yung mantel. Kaya bumili kami medyo matigas-tigas or lig-on sa Bisaya pa. Masaya na kami guys kasi first time namin nung nagsama kami ng partner ko, first time namin makahiga ng ganito, sarili talaga namin guys. Kahit mura lang yan guys, at least hindi na masakit yung aming likod. Ayan si Peter, parang naglalako lang. At dumaan kami dito sa drugstore kasi bibili ako ng lumpia wrapper. Eat, alam nyo na yon. <laughs> Joke lang yung mga ka-heart. Bumili lang kami ng Rexona mga ka-heart kasi wala na kaming panghidhid sa ilok. Hi, Jabi! At pumunta na kami sa terminal mga ka-heart kasi naulan na nga. Wala kaming dalang payong, nakalimutan namin. At dito na part parang gaga si Peter.
<laughs> Abnormal. Abnormal. <laughs> O, di ba? May pagka-acting-acting din si Peter. Kayo na po ang humusga sa kanya. Sobrang natawa <laughs> talaga ako sa kanya, mga ka-heart. Bagay pala ma-PW si Peter. <laughs> At hinantay ko si Peter, mga ka-heart, kasi naihi siya. Mataas na yung pila. Ganito talaga pag sa hapon ng mga ka-heart. Mataas na talaga ang pila dito. Hanggang dito na lang muna tayo, mga ka-heart. Sa mga gustong mag-follow, guys, pa-follow nyo kami, guys. At sana ma-share nyo rin ang aming video. Maraming salamat. Bye!